Maine, at Tash, hindi inaasahan na gagawin ito ni Ryzza. Ryzza Mae Dizon ginulat ang lahat sa ginawa nito. Natakot pa nga ito, matapos niya itong gawin. Yan nga ang nangyari, off-cam sa Eat Bulaga. Matapos na may sabihin dito, si Maine. Nangyari nga iyan, matapos mag-perform si Ryzza sa Eat Bulaga, dito nga ay normal lamang na sumayaw si Ryzza dito. Kung saan ay makikita pa nga ang reaksyon dito ni Maine. Pero, pagkatapos ng mag-perform ni Ryzza dito, ay may sinabi dito si Maine, na patungkol sa paghanga nito, sa performance na ginawa ni Ryzza, pero iba nga ito, sa tunay na nangyari. Dahil hinangaan nga ni Maine dito, ang pag-tumbling, cartwheel at pag-backflip ni Ryzza dito. At ganun din naman ang sinabi ni Ma'am Allan. Ayon pa nga kay Ma'am Allan dito na, "Ibahin mo yung Ryzza Mae Quinto" Na sa mga hindi pa nakakaalam, ay nagsimulang tawagin si Ryzza na ganito, ay dahil sa isang contestant sa Gimme five noon. Sinabi pa nga ni Maine dito, ang mga salitang, "Ang galing ng backflip ni Ryzza." Na makikita pa nga ang mga reaksyon dito, ng mga Dabarkads. Dagdag pa nga ni Ma'am Allan dito na, "Hindi ko na inisip, na lalaki yan, na tumatumbling eh." Dagdag din nga ni Tito Cen dito na, nabalitaan daw niya, na hindi nag-practice dito si Ryzza. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Dahil nga dyan, ay makikita sa I G stories ni Ryzza, ito. Pero hindi pa nga natapos dyan, dahil pati nga ang Team Barangay, ay ganito din ang sinasabi kay Ryzza. Pero, ayon naman nga kay Mayor Jose, ay isang aerial performance naman ang ginawa ni Ryzza dito. Na sinang-ayunan pa nga ni Maine. Kung saan sinabi nga dito ni Mayor Jose na, bihira sila makakita, na aerial yung sayawan.
Bihira silang makakita na aerial yung sayawan.
Na kahit nga ang mga audience sa Team Barangay, ay sumang-ayon dito. Dagdag pa nga ni Mayor Jose dito, na parang cheer dance ang nangyari, kung saan sinabi nitong, para silang mga cheering squad na hinahagis talaga. Biro naman ni Corporate Kagawad Ryan dito na, akalain mong nasalo si Ryzza Mae ng ganun-ganun lang.
Na makikita pa nga ang nakakatawang reaksyon dito ni Tash. Kaya naman, sa I G stories ni Ryzza dito, ay makikita ang nakakatawang eksena, kung saan ay ginawa nga ito ni Ryzza. Na may story caption naman na, "Sana masaya po kayo mga friends." Makikita din nga yan, sa I G stories ni Maine, na may story caption naman na, "Shooting the reaction spills for the prod number, before the actual prod number adlibs be like. Ang galing ni Ryzza nung nagtumbling." Matatandaang, hindi naman ito ang unang beses, na sinabi ni Maine ito kay Ryzza. Dahil noong February thirteen, twenty twenty-four, ay sinabi din ito ni Maine. Kung saan ay pati nga si Karen, ay napasama na rin. Nangyari nga iyan, sa performance ni Ryzza, kasama si Karen, at Lance. Kung saan, ay tila isang prom ang tema nito. Pero, matapos ngang mag-perform ang tatlo, ay sinabi ulit ito ni Maine. Kung saan sinabi nga ni Maine dito ang mga salitang, "Ang galing nung cartwheel ni Ryzza." Na kahit nga si Sir Ryan at Ma'am Allan, ay nag-react dito. Pero, dagdag pa nga ni Maine dito, na hindi nga nagpatalo si Lance dito, dahil naka-harness ito. Kaya naman natatawang tanong dito ni Ma'am Allan na, "Saan galing yung production mo, Maine?" Kung saan ay sumagot naman si Maine, na sa imagination niya nga lang ito nakita. Kaya naman, ay makikita ang nakakatawang reaksyon dito ni Maine, Ma'am Allan at Sir Ryan. Pero, biro pa nga ni Ma'am Allan dito, na gustong gusto niya, kapag tumatumbling si Karen.
Sa imagination ko lang, Ma'am Allan.
Gusto-gusto ko pag tumatumbling talaga si Karen.
Na kung saan, ay makikita ang nakakatawang reaksyon nila dito.